Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos pasukin, ratratin at tudasin ng mga Palestinong miyembro ng grupong Hamas ang ilang lugar sa Israel, ay kaagad na nagdeklara ng giyera sa Hamas ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Pinulbos ng Israel Defense Force ang ilang mga building sa loob ng Gaza na kanilang pinaniniwalaang pinagkukutaan ng mga miyembro ng Hamas na patuloy na nagpapalipad ng mga rockets papasok ng Israel. Nasasalo naman ng kanilang Iron Dome ang halos lahat ng mga rockets na pinapakawalan ng Hamas. Pero hindi maiiwasang may nakakalusot pa rin at tumatama sa loob. Kung gaano kaimportanteng mapigilan ng Israel ang mga rockets na tumatama sa kanila mula sa Hamas ay ganun rin kaimportante na kanilang mabawi ang mga bihag na tinangay ng mga Palestino noong sinalakay nila ang ilang mga kabahayan at ang Nova Music Festival kung saan nag-iwan ito ng humigit kumulang 260 mga biktima. Maliban pa sa ilang daang mga dinukot at ginawang bihag ng mga Palestino, hindi maitatangging napahiya ang Israel sa buong mundo nang malusutan sila dahil kilala ang bansang Israel sa malupit na intelligence gathering. Pero ang tanong, bakit raw hindi nila pinansin ang babala sa kanila ng bansang Ehipto sa plano ng Hamas na pasukin sila? Paragliding at bulldozer lang ang katapat ng Israel at napasok agad ng mga armadong Palestino ang kanilang kapitbahay at mortal na kaaway. Durog man ang Hamas sa ginagawang opensiba ng Israel pero hindi pa rin ito sumusuko at patuloy pa rin lumalaban sa kahit na anumang paraang kanilang nagagawa. Pero hanggang saan ba ang itatagal nila kung malalakas na firepower ang pinapakawalan sa kanila ng Israel? Dahil sa pagsusumamo ng mga pamilyang nawalan ng mga mahal sa buhay na ginawang bihag ng mga Palestino, ay napipressure din ang pamahalaan kung paano maibabalik sa kanila ang kanilang mga mahal sa buhay. Maliban dyan, ang ilang mga bihag ay mga turista pa na nagmula sa iba't ibang panig ng mundo. Rason para mas lalong mapressure ang Israel na gawan ng paraan na mabawi at maibalik ang mga ito sa kanilang bansa, hanggang sa nakakita ng pagkakataon ng Israel na lusubin ang lugar na pinaglalagyan ng mga Hamas ng kanilang nabihag na mga Israeli at mga dayuhan. Hindi napapakawalan ng Israel ang pagkakataong ito at kanila nang ginamit ang kanilang elite Naval Commando Unit na tinatawag Nilang Flotilla 13. Ito ang counterpart ng Navy SEAL sa Amerika na sanay pagdating sa rescue missions. Kaagad nilang nilusob ang lugar at inumpisahang likidahin ang bawat kakasaan ng miyembro ng Hamas. BULAGTA ang 60 mga pumalag na kalaban at huli naman ang 26 na hindi nanlaban. Kasama na rito ang isang opisyal ng Hamas. 250 mga dinukot na bihag ang narescue ng Elite Force na Flotilla 13 sa kanilang ginawang operasyon. Naging matagumpay man ang kanilang ginawang misyon pero hindi na maibabalik ang nangyari kung saan naging malaking kahihiyan sa Israel ang nangyaring pagsalakay ng Hamas at pagdukot sa kanilang mga sibilyan. Tagumpay naman ito para sa mga Palestino na matagal nang may hinanakit sa mga Israeli. Paniguradong umpisa pa lang ito sa mas malawak pa at mas magulong sitwasyong mangyayari sa oras na pasukin na ng ground forces ng Israel ang Gaza para tuluyan ang durugin ng bawat miyembro ng mortal nilang kalaban na Hamas. Ikaw, pabor ka ba sa ginagawa ng Israel sa Hamas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.